So magandang umaga mga kaibigan sa construction. Nakapagporma na po kami sa second floor mga kaibigan. At ito yung reference o grid line natin na pagsusunod ng eskwela natin. Yun. Yung sarap mga kasama, puporma din yun. O ito yung natirang existing ito sa likod. Yan. At ayun nga, nakapagpabakal na rin ako dito banda sa may likuran para makabit na po natin ang ano yan, runner. At sa baba, nakapagpa-CHB na rin tayo dito sa partition ng CR. Yan, halos kakunti na lang natin ang ano dito, pormas. Yan. Nakapag-asinta na rin ho tayo dito sa may maid's room. At pinapapaliyat ko ng maigi yung ano natin, nivelasyon para pare-parehas ho yung header ng pinto at bintana natin mga kaibigan. Dito may natitira pa porma. Yun, sa kabila, ubos na rin ho yun. At doon banda sa may garahe. Yan. Sa taas naman ho tayo. Halos naka full height na yung ano natin, firewall ito sa may barracks. At ito pinapaliat ko kay Edmond yung poste. At ito sa existing. So ayun mga kaibigan, na kumpleto na mo tabo namin ang ano yan, bakal o anilyo para sa pagbubuo ng slab. So yun, ayun yung mga abang ng mga dowel. Yan.